Dama pa rin ng mga commuter sa ilang bahagi ng Metro Manila ang ikalawang araw ng tigil pasada ng grupong Piston. Sa ilang bahagi ng Pasig at Quezon City, may mga bumiyahe ng jeep. Pero nahirapan pa rin sumakay ang ilang pasahero kaninang rush hour. Kinumpirma naman ng grupong Piston na inalok sila ng manibela na ituloy ang tigil pasada sa susunod na linggo. Pero titimbangin daw muna nila ito. Nagkasundo na rin kasi sila ng LTFRB na luwagan ang ilang requirements para sa consolidation, gaya ng ORCR o Official Receipt o Certificate of Registration na lang at petisyon ang kailangan para makabuo ng kooperatiba. Pwede rin kahit 10 units na lang ang kailangan sa pagbuo, imbis na 15. Pinayagan na rin ang rehabilitasyon ng mga jeepney para hindi na sapilitan ang pagbili ng bagong unit. Kaugnay pa rin ng PUV modernization at iba pang issue, makakasama natin si Undersecretary Timothy John Batan ng Department of Transportation. Magandang tanghali po sa inyo, Usec.
Yes, magandang tanghali po, Cheryl, at sa lahat ng ating viewers at listeners ngayong hapon.
Usec, nagkasundo na po ang LTFRB at ang Piston nga sa mas pinadaling proseso ng consolidation. Ano po ang posisyon dito ng DOTr?
Tama po yan, Cheryl. Nagkaroon po ng pag-uusap ang atin pong LTFRB at ang grupo po ng Piston, at ilan po sa kanilang mga napag-usapan ay ang kasunduan po na i-relax ang mga requirements para po dito sa ating consolidation. Sa ngayon po, ang kinakailangan na lang isumite ng ating mga unconsolidated operators ay tatlong dokumento na lang po. Ang latest na ORCR ng kanilang mga sasakyan, ang registration document po ng kooperatiba na kanilang sasaniban o na kanila pong bubuuin, at ang attestation po na sila ay sasali doon po sa kooperatibang yon. Dagdag pa po dyan na para po matulungan ang ating mga operators na humabol dito po sa deadline sa December 31, pinalawig na rin po <clears throat> ng LTFRB at maging ng Office of Transport Cooperative ang kanila pong office hours para po tugunan at hintayin po ang lahat ng hahabol dito po sa ating December 31 deadline. Ang ilan pa pong mga napag-usapan na ng LTFRB at ng Piston ay ang klarifikasyon po na hindi na lang po isa ang kooperatibang maaaring tumakbo sa isang ruta, lalo na po doon sa mga ruta kung saan mas mabigat po ang dami ng pasahero. Maaari na pong maging dalawa o kahit na tatlo pa pong kooperatiba, depende po sa ruta. Tayo po ay nag-waive na rin ng mga penalties mula po nitong mga nakaraang taon. So yung mga hindi po nakasunod doon po sa mga requirements ng 2020, 2021, 2022, meron na rin pong in-issue na memorandum ng LTFRB na nag-waive po ng mga penalties na yan. At maging ang minimum number of units para mag-consolidate ay binaba na rin po mula 15 pababa ng 10. Lahat po ito ay ang tugon po natin sa direktiba po ng ating mahal na Pangulo na nagsabi na hindi na po natin i-extend, hindi na po natin palalawigin pa ang deadline para sa consolidation sa December 31 at nang sa ganun, ang kapakanan po ng mas nakakarami na ating pong nais benepisyuhan dito po sa ating programa ay hindi na po maantala dahil sa ilan. So yan po ang ating mga updates sa galing po sa pagpupulong ng Piston at ng LTFRB kahapon.
Opo. Sa kabila po ng kasunduan, gusto pa rin ng Piston na bawiin ang deadline para dito nga po sa consolidation sa December 31. Kung ipipilit daw ito, magkakaroon ng transportation crisis sa Enero. Ano po ang sagot dito ng DOTr?
Una sa lahat, Cheryl, ito pong ating deadline ng December 31. Una sa lahat, ito po ay nagsalita na po ang ating Pangulo, ang direktiba po ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. ay hindi na po i-extend itong deadline na ito. At mahalaga pong alalahanin na 6 na beses na po natin in-extend ang deadline. Mula po June 2020, 2021, 2022 at pang-anim na beses na pong in-extend nitong December 31. Kung kaya sabi nga po ng ating mahal na Pangulo, panahon na po para maatim natin ito pong mga layunin ng ating PUV Modernization Program na mas makakaganda po ng serbisyo sa mas nakakarami nating mga pasahero at commuters. Ngayon po, ukol po doon sa issue na magkakaroon daw po ng transportation crisis kung hindi po ito i-extend, maliwanag po na ipaniliwanag na ating LTFRB na karamihan sa mga major na ruta dito po sa Kamaynilaan ay siniserbisyuhan na po ng consolidated operators. Karamihan po sa mga lansangan natin sa Metro Manila, meron na pong consolidated operators. Kung kaya't, kung meron man pong matitira na hindi hahabol sa deadline at hindi po makakapagpatuloy na mag-operate sa January 1, meron pong mga consolidated operators na patuloy na tatakbo dyan. Ngayon, kung sakali man <clears throat> na merong mga lugar, meron pong ibang mga ruta na mawalan po ng operator dahil nga hindi nakahabol sa December 31 deadline, meron na pong mga nakahandang pamamaraan ng LTFRB tulad po ng pag-issue ng special permit doon po sa ating mga consolidated operators. Maaari po yung consolidated operator ng jeep or ng bus para po siguradong patuloy na meron pong tatakbo sa lahat po ng ating mga lansangan itong January 1.
Sa datos po ng Piston, 26% lang ang ng mga jeep po yung nakapag-consolidate habang 36% sa UV Express. Ganito rin ho ba ang record nyo?
Ayon po sa pinaka-latest na datos ng ating LTFRB ay nasa 70% na po ang consolidation nationwide. Ngayon po, ito po ay moving number kasi nga po nakikita po ng LTFRB na marami pong humahabol. Marami pong matapos mapaliwanagan, matapos klaruhin kung ano ba ang kailangan sa December 31, ay humahabol po sa deadline natin. At ang pinakamahalaga pong maalala dito ay December 31 po, deadline para sa consolidation lamang. Ang kailangan lang pong gawin ay ang sumapi po o bumuo ng isang kooperatiba at pinadali na po ang pamamaraan dyan. Hindi pa po kailangan na mag-modernize o bumili ng bagong modern jeepney. Yan pong pagbili, <clears throat> yan pong pag-modernize sa tungo sa isang modernong jeepney, kinakailangan po yan 2 to 3 years pa po after natin mag-consolidate. So mag-consolidate po muna tayo, humabol po tayo sa deadline sa December 31, pumunta po tayo sa LTFRB, pumunta po tayo sa Office of Transport Cooperatives, tatlong dokumento na lang po ang kailangan at aasistihan po tayo ng ating mga kasamahan.
Sakaling hindi na po madagdagan na ang magko-consolidate bago matapos po itong deadline, ano po ang plano ng DOTr para masigurong sapat yung public transportation natin sa Enero?
Isa po sa mga pamamaraan na inihanda po ng ating LTFRB ay ito pong pag-issue ng mga special permits para po sa ating mga ruta na kung sakali kailanganin ay magpapatakbo po tayo ng dagdag na serbisyo ng mga consolidated operators.
Usec, isingit ko na rin po yung planong pagpapalawak po ng pilot study ng motorcycle taxi sa labas ng Metro Manila. Kailan po ito sisimulan at saang mga probinsya ito gagawin?
Meron pong kasalukuyang usapan ng ating technical working group para po sa motorcycle taxi pilot na palawigin ang coverage po nitong ating pilot. Kasalukuyan po ito ay pinapatakbo pa lamang sa Metro Manila, sa Metro Cebu at sa Cagayan de Oro. Ngunit tinitignan po natin ang expansion sa Batangas, Iloilo, Bacolod, Bulacan, Pampanga, Davao, Zamboanga, Legazpi, General Santos, Pangasinan at Baguio. Ngunit yan po ay depende sa local government unit. Kung sasabihin po ng local government unit na sila po ay bukas na palawigin itong ating motorcycle taxi pilot sa kanila pong mga lugar, yan po ay ikukonsidera ng ating technical working group para po sa 2024.
Maraming salamat po, Transportation Undersecretary Timothy John Batan. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.